Pamamahiya ni Darren Espanto kay Cassy Legaspi matapos niyang i-deny ang relasyon nila. Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms ang pamamahiya umano ng singer-host na si Darren Espanto sa babaeng anak ng batikang aktres na si Carmina Villarroel nang isiwalat ni Darren Espanto na walang kahit anong namamagitan sa kanila ni Cassy Legaspi. Tuluyan ang tinuldukan ng It's Showtime host at singer na si Darren Espanto ang mga usap-usapan patungkol sa relasyon nila ni Cassy Legaspi. Muling naging laman ng mga usap-usapan ang nakaraan nina Cassy Legaspi at Darren Espanto nang usisahin ni Vice Ganda si Darren patungkol sa kanyang relationship status noong April 6, 2024 sa unang episode ng It's Showtime sa GMA 7. Marami kasi sa mga madlang people ang ipinareha si Darren Espanto sa Kapuso guest host noon na si Jillian Ward. Nakitaan kasi nina Vice Ganda at ng mga madlang people ang dalawa ng malakas na chemistry on stage. Kaya naman tila siniguro na ni Vice Ganda na walang masasaktan sakaling magkatambal ang dalawa o kung magkakamabutihan na ang dalawa. Maging si Jillian Ward ay tinanong rin ni Vice Ganda kung may karelasyon na ba, kung saan kaagad na sumagot ang aktres na wala at single siya ngayon. Iginiit rin ni Darren Espanto na wala rin siyang karelasyon sa ngayon. Madalas din silang magbahagi ng mga larawan na magkasama at ilang beses na rin silang nagpalitan ng mga sweet messages sa social media. Bagamat hindi naman nila hayagang inaamin ang kanilang relasyon, marami naman ang naghinalang nagkakamabutihan ng mga ito kung pagbabasehan ang kanilang mga ipinapakita online. Sa isang panayam, kay Darren inamin niyang nakukulitan na siya sa mga taong pinipilit na mayroon silang relasyon ni Cassy Legaspi kahit ang totoo ay wala naman talaga dahil malapit lamang sila na magkaibigan. Binigyan diin din niya na kailanman ay hindi mauuwi sa isang romantic relationship ang kanilang pagkakaibigan ni Cassy Legaspi. Sa kabilang banda, naging laman ng mga usap-usapan sa social media ang ibinahaging post ni Cassy Legaspi na hinala ng marami na patama niya kay Darren Espanto. Sa kanyang Facebook post, nagpost si Cassy ng kanta ng international pop singer na si Olivia Rodrigo tungkol sa isang toxic ex-boyfriend. Ang kanta ay tungkol din sa isang babae na pumayag na tratuhin ng masama para lang makasama ang kanyang kasintahan. Hinala ng mga netizens na nasaktan si Cassy Legaspi sa pagtanggi ni Darren Espanto sa kanya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!